Yan, what's up mga kaaloy? Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Another day, another video tayo ngayon mga kaaloy. Uh, again, kung bago ka pa sa YouTube channel na ito mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe na din at para updated kayo sa mga bago pa natin mga video. So ngayon mga kaaloy, mayroon tayong gagawin na uh, pinto ng C R na ang gamit natin ay one and three fourth by four. Ito. So binutasan ko na ito mga kaaloy, may, may doorknob ito. Ayan, may do, ano na yan. Hindi ko na lang pinakita sa inyo kasi same lang naman ito mga kaaloy sa pagbubutas ng doorknob na kahoy. Isang size lang, basta doorknob. Isa lang ang butas niyan. So ngayon mga kaaloy, yung napansin niyo yung bracket ko, ayan yung aluminum natin. Naka double bracket na tayo, so hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pag-bracket kasi nakikita na nyo naman pag-bracket dati. Ang ituturo ko lang sa inyo, yung dagdag dito sa gitna, ito to. Aluminum ito mga kaaloy na pwede tayong gumamit ng one by two nito, tapos tasasin lang natin para support lang na hindi ma hindi matawag dito, lulundo pagka ginano natin yung aluminum kasi malambot ito kasi four ito, di ba? Ah, uh, ang gagawin lang natin, medyo yung tama lang na sukat na medyo masikip kunti na hindi siya malaglag, tapos lagyan natin ng sealant, patutuyuin muna natin. Bukod sa naka-bracket, naka-double bracket tayo dito. Ito, labas loob. Uh, ito, dikit lang ito sa ano, pinapatuyo lang natin para lang support sa gitna ito na hindi siya lulundo na pag na-assemble natin. So pwede tayong gumamit dito ng one by three, one by two. Depende na sa inyo mga rita-ritasong aluminum na hindi na natin nagagamit, o gagamitin natin dito para mapakinabangan pa kaysa ipakilo natin, di ba? So ngayon ganito, umpisa na natin pag-assemble. Ang gamit nito mga ano mga kaaliwan, an, ano lang tawag nito, Y P two hundred. Kagandahan nito mga kaaliwan, matibay ito kaysa doon sa mga gagamitin natin na Y S one. At saka maganda ang dating kapag malaki ang hamba. Ay, yung S A pala. Yung S A kasi, yung pang pinto ng screen door, tulad nitong pinto ko na screen door, pwede naman gamitin natin sa C R yan. Ang problema niya, hindi natin pwede lagyan ng doorknob. Pwede natin lagyan ng ano yan, doorknob, pero tapal-tapalan pa natin, sapian pa natin, magtastas pa tayo ng aluminum, di ba? Eh, at saka hihina yon kasi biruin mo yung bubutasin natin ng ganito kalaki, hihina yung ano ng aluminum natin. Di ba? Halos mapuputol na yung ano na yan, frame. Kaya ginagawa ko dito, ginagawa ko one and three fourth by four para matatag talaga. Di ba? Pwede rin naman one and three fourth by three, pero pag lalabas kayo rito sa doorknob, di ba? Eh, yung doorknob natin malaki yun eh.
So ito, one and three fourth by four talaga ang advisable dito pag gumawa ka ng ganitong pinto. So yan, sundan na ulit. Pagsimbolin natin. Yan, tama-tama, ipasok natin itong, ano yan? Yung bracket na, ipasok natin to, ano? Naka-double bracket na. So, kahit pisilin natin yung gitna, kung ginaganon natin, hindi na siya napipisil, di ba? Kasi may suporta na tayo sa gitna. Ayan. I-ribits-ribits lang naman natin yan. Ah, tuloy-tuloy lang ng video ito mga kaalay hanggang sa ma-assemble natin, ano? Eh, sana huwag maputol. Kasi yung mga kahapon nag-upload ako mga kaloy, ah, ano yun, nung gumawa ako sa San Fernando, putol yung video ko. Hindi natapos, kaya nag, nag-video ako uli. Ganun din. Ngayon, nagbubura ako ng mga ano, sana hindi maputol. Siguraduhin lang natin mga kaloy na maganda yung pagkakatumisa natin lagi. Para lapat, di ba? Ayan. Tignan rin natin. Hmm. Diba? Matatag pagka may suporta sa gitna. Sisira kayo mga kaloy, maingay yung ano natin. Maingay yung aso natin. Eh, sana hindi tayo hindi ito maka-, maka-copyright, ano? Sayang yung video natin pag naka-copyright. Maingay kasi tayo mga kaloy kasi nasa syudad tayo. <laughs> Kung gusto natin di maingay, doon tayo sa bundok, ano? Tulad na nila ni mga yung lagi ko pinanood na Ram-, Ramzo Vlog, di ba? Nasa bundok sila lagi, so walang ingay.
Yan. Ah, ganun lang naman kadali eh, mga kaaloy, yung pag-assemble ng ano. Kailangan lang natin dagdagan ng tawag dito, mga suporta yung ano natin. Pagka alam natin na yung dating ginagawa natin na malambot, di ba? Oo, so alam na natin pag gumagawa tayo ng dapat gawin natin sa susunod, di ba? Balik natin mga kaaloy kasi hindi nagtugma yung aluminum. Ang aluminum kasi ngayon may konting diferensya, medyo pilipit, di ba? So pag, pag nagkontrahan, ikutin lang natin pagka mayroon hindi naglapat. Mm-hmm. Ah, medyo umano tong ano na to, nabasa pa konti. So kailangan talaga mapatuyo natin yung eh, kailan kanina kanina lang kasi ito nilalagay mga kaloy, kaya medyo basa pa yung tukod natin. Pero okay, ano lang yan, tapat lang natin yan, basta pumasok. Okay lang yan, medyo basa pa. Yan. Yan pala yung bumukol kanina. Yan. Tuyo din naman yan. Importante na natuto, natutukuran niya yung dalawang pisngi ng aluminum. Kaya pala bumukol.
Ayan. So baka hindi lang na-shoot kanina kaya, kaya siguro kumalas. Yan, uh, sana hindi maputol uli ang mga video mga kaloy para mahaba yung video natin.
Alam ko na sa buong pamilya kalikasan. Parang awa niyo na. Tulungan niyo siya. Huwag niyo sana siyang ikukulong sa akin. Tulungan ko sa inyo. Mahal ko siya.
Uh, may tumatawag sa cellphone ko mga kaloy. Kaya mo muna yan. Nagsawa din yan. Ay. Yan.
O, ayan. So, nasimbol na natin mga kaloy, yung pinto natin, di ba? Ganun lang kabilis. So, kailangan pala talagang gumawa tayo ng ganito. Kahoy na may tawag dito. Ayan, oh. Pang ano natin yan, pang stand, para hindi siya matumba. Kung tulad kayo na muntik mabuwal, kalimutan ko siyang lagyan. Ayan. Para pag nag-snap tayo, hindi na natin pwede tawag dito, eh, tatabi muna. Ayan, dyan lang sa lamisa yan, di ba? O kahit wala tayong helper. Di ba? Kahit wala tayong helper, nagagawa natin mag-isa. So, yung mga ano natin ngayon, eh, may mga U P. Kailangan natin hilutin. So, nagputol na rin kasi ako kanina ng snap-on mga kaalay, bago natin na-symbol ito. Kasi alam ko naman yung sukat na sa loob kahit na hindi pa na-assemble, di ba? Sukatin mo lang yung loob ng aluminum o ilis mo lang yung kwatro, di ba? Putulin. Para tuloy-tuloy yung pag babarina natin pag-assemble. Yan. So, gawin lang natin itong uh, tatlo-tatlo, ah, lima. Ah, mabuti, hindi na puputol yung video natin mga kaloy. Ah, kailangan lang pala talaga magbura. Ah, halos ma-full memory na eh. Habaan ko na to, hindi ko na to putol-putol yung video mga kaloy. Ah, kung aabot ito ng oras na panoorin nyo hanggang dulo, ano? Ah, baliktad natin. Ayan.
Eh, sana may tumatawag mga kaaloy. Sana hindi maririnig yun. Hindi ko na sasagutin kasi busy ako dito. Naumpisahan ko na to, di ba? Wala pa kasi tayong GoPro mga kaaloy. Plano pa lang bumili. Para maganda rin yung pagka-video natin. Ito, pahalang. May kaltas na itong kabila nito mga kaaloy. Pero kabila wala pa. Actual natin dito. Ah, swabe. Ikot. Marking. Yan lang kay ayan, medyo tapos yung isa kaaloy, pinalitan ko.
Maluwag konti. <coughs> Excuse me po. So yan. Okay na yan, assemble na natin. So lagyan na natin yung Y P two hundred. Bali, tiyakin lang natin na walang gamit sa ilalim mga kaloy. Mas mainam kung nakaangat yung, okay, may carpet kayo, di ba? Yan, siguraduhin natin nakaangat na walang sumayad.
Parang uulan. Sinampay ah.
Tapos, ayan. Bago tayo nagputol, mayroon na rin tayong pinulputol-putol na Y P two hundred. Ito na yung, yan, ito yung Y P two hundred mga kaloy. Oh. Ayan. I-insert lang mga yan pagka ano, parang dugtong-dugtong lang na ganun hanggang sa maano, matapos natin, di ba? Mahalaga yung alam na natin pagpuputol. Alam natin sukat mga kaloy para tuloy-tuloy yung putol natin. Ah, tawag ng tawag yung ano ko, oh. Client ko. Ayan, umpisa na itong videoan eh. Mamaya na yan, may oras pa naman, di ba? Yan. Insert lang natin ang insert. Bale, ang isang buo nito na twenty-one na ganito mga kaloy, yung Y P two hundred kukulangin. Sa isang pinto, ah, nagre-reach ito ng isang buo at saka seven feet kapag ka ganitong ano natin. So pag gumawa tayo ng pinto na dalawang piraso, tulad ng gagawin ko ito, dalawang, dalawa ito, kaya lang yung isa hindi pa pwede asimbolin, wala pang tiles. Kaya bumili na ako ng Y P two hundred na dalawang piraso, pero may sobra konti na yun. Yan, pinutol ko dito isang buo, nag ano kong plus seven feet. Yan. Pero nagdedepende mga kaloy sa pinto yun. Baka may pinto kayo na sobrang laki. Eh, ma-, ano talaga ano nun, di ba?
So, may sobra tayong limang piraso. Doon naman to sa kabila kasi pareho lang naman pareho lang naman sukat nito mga kaloy. Kasi nasa yung pinto nito pareho lang lapad. So dito, magbawasan natin konti ito nandito. Ayan, babawas tayo ng mga eh, tapat na na ganun yan, no? Tansyahin natin mga one half. So bawasan natin dito makina. Ayan. Binawasan natin ito. Pwede naman grinder rin kung may grinder. Sa akin, minamakina to para medyo mabilis. Ayan. So, tamang-tama lang. Tapos lagyan na natin ito ng cover. Yung cover pala mga kaloy, hindi ko naputol. Nakalimutan ko kanina.